Talaga yung business model mo? Ano ba talaga yung offer mo? Naku-confuse ang tao. Tandaan natin, pag na-confuse ang tao, lalong nababawasan ang chances na magiging client mo yan. Okay, deliver. Sa lahat ng mga may negosyo, reminder ni Rockstar, don't change too much and too often in your business. Let's go, let's go. Alam nyo, marami kasing negosyante. Ang dami nating gustong baguhin sa negosyo natin. Sabay-sabay, maya-maya. Minsan, porke wala tayong benta, meron tayong babaguhin. Babaguhin natin yung pangalan natin, babaguhin natin yung ganito kasi wala tayong benta. Minsan, namamali tayo ng solution, namamali tayo ng strategy. So, payo ni Rockstar, do not change too many things. At huwag masyadong madalas yung mga binabago natin sa negosyo natin. Pag-usapan natin, ano nga ba disadvantage pag masyadong madalas ang pabago-bago sa negosyo mo. Pero ano ba yung mga mostly binabago natin sa negosyo natin? Minsan, lagi natin binabago yung pangalan natin. Kasi nga, sabihin natin, parang malas yata ang pangalan. <laughs> Parang hindi yata uso, hindi yata in. Parang hindi masyadong nabebenta yung produkto natin. Baguhin kaya natin yung ating pangalan. Bago tayo ng bago ng pangalan. Nakailang pangalan ka na, hindi pa rin mabenta. Baka hindi naman sa pangalan ang problema sa negosyo mo. Pangalawa, bago tayo ng bago ng concept. Concept natin, 3-in-1. Concept natin, may delivery, business model natin, ganito. So, minsan, babaguhin natin. Ang concept natin, dapat sa atin ang pick-up, then sa kanilang distribution, or babaliktarin natin, binaliktad natin, bago tayo ng bago. And minsan, babaguhin din natin lugar natin. Dati, nasa kanto tayo, nasa kanang kanto, sabi mo, dapat yata nasa kaliwang kanto tayo. Dapat yata nandito yung place natin, o nandun tayo. So, marami tayong binabagong lugar. Then, pati strategy natin. Dapat yata may marketing tayo, dapat may ads, dapat organic, organic muna tayo ngayon. Tapos, later, ano tayo, ads tayo. So, paiba-iba tayo ng may strategy natin. Or minsan, binabago natin produkto natin. Change tayo ng change ng product kasi nga, isip natin, ang produkto ang may problema. Pero ano nga ba talaga ang problema? Maraming factors. Pero ito ang payo ni Doc. Bakit hindi natin dapat baguhin ng baguhin ang ating negosyo? Or don't change too much in your business. First, pag bago tayo ng bago sa negosyo natin, it breaks your business foundation. Nawawala yung pundasyon natin. Hindi natin natutuloy-tuloy. Bago ng pundasyon, babaguhin, nabago ulit pundasyon. Ending, walang recall sa atin. Hindi matatag ang pundasyon natin. For example, yung core mo, hindi matatag.
Ano ba talaga yung structure mo? Ano ka ba talaga? School ka ba o tutorial center? Yung core mo, nawawala. Nagtitinda ka ba talaga ng mga t-shirt o nagtitinda ka ng mug? Ano ba talaga? So yung pundasyon natin nawawala. Structure natin. Iba-iba tayo ng structure. Iba-iba tayo ng branding. So wala tayong pundasyon. Tingnan natin ang Jollibee. Hindi naman nag-iiba yung core ng Jollibee, di ba? Ano yung core ng Jollibee? Chicken Joy. Spaghetti. Yan pa din naman, di ba? Yes, nagdadagdag sila ng mga iba-ibang products. Pero yan pa rin ang core nila. Look at SM. Alam nyo ba, since 1975, meron lang slight changes sa logo ng SM. 1975, I think nag-change ng slight sa logo nila. Pero tayo, 2 years pa lang. Ang business natin, ilang beses ka na nagpalit ng logo? Ilang beses ka na nagpalit ng color? 3 months pa lang yung negosyo mo, nakailang palit ka na. Alright? Second po, it gives confusion. Naku-confuse na yung tao. Ano ka ba? Coffee shop? Karinderya? Ano ba talaga yung business model mo? Ano ba talaga yung offer mo? Naku-confuse ang tao. Tandaan natin, pag na-confuse ang tao, lalong nababawasan ang chances na magiging client mo yan. Nalilito nga siya. Nililito mo sa negosyo mo. Ano ba talaga ang pangalan mo? Kahapon itong pangalan mo. Ngayon, iba ng pangalan mo. And third, alam nyo, ito this is the worst. The worst effect or disadvantage. When you change something in your business ng madalas, it will drain your team and your resources. Diyan na magsisimula yung complain ng team mo. Yung pabago-bago. Pinag-usapan nyo ngayon, eto bukas, eto na naman, iba na naman. Hirap na hirap yung designer mo na mag-isip ng shirt. For example, ito. By the way, ito yung mga ano namin ha, Rockstar merch. If you want to order, meron tayong shirt, meron tayong Rockstar Starter kit, meron tayong Biblical Principles, and iba pa. Mag-PM lang kayo sa personal FB ni Doc, meron tayong mga pen. Yan. So, hirap na hirap yung nag-design ng shirt mo. Tapos, mamaya, magme-message ka, sabihin mo, wag na pala yung ayoko na ng t-shirt. Jacket na lang. So, ano mararamdaman niya? Nadidrain siya. Ilang oras niyang pinag-isipan to, ilang oras niyang dinesign, tapos babaguhin mo. It will drain your team. Eventually, aalis yan. Alright? And strategies natin, hindi nagmamature. Hindi natin napapatunayan na okay nga to. Alam nyo, iba kasi yung strategy na mature. Yung nun mo pa strategy, iba pa rin yung nagmamature. Yung kusa ng gumagalaw yung negosyo mo. Yung may business system na. Pero hindi mo yan magawa kasi pabago-bago ka ng sistema. Dati nasa first approving ka, ngayon nasa last. Bukas nasa middle ka na naman ng process. Ano ba talaga? Sino ba talaga mag-a-approve? Saan ka ba talaga mag-a-approve? Ano ba talaga yung structure nyo? Sino ka ba talaga sa business mo? Ikaw ba approving?
Ikaw bang start? Sino ba talaga yung approving body? So, dapat malinaw yan. Okay? Now, eto ang suggestion ni Rockstar. Pero bago yan, magkape muna tayo. Kape po. By the way, sa lahat ng mga business owners, kung gusto mong matuto para hindi malito, pwede tayo mag-coaching, pwedeng online or face-to-face. PM lang sa personal FB ni Doc. Malakas na pulan, pero tuloy na natin to. Maririnig niyo naman po to. Okay, example sa amin, no? Eto. Ito yung ginawa namin. Meron kaming stable area and may flexible. Kasi hindi naman natin maiwasan na may baguhin tayo sa negosyo natin. Di ba sabi nga, flexible tayo, be open sa changes, and meron tayong room for flexibility. Certain areas na pwede natin baguhin sa negosyo natin and meron naman na stable. Example, bigyan ko kayo ng example sa Rockstar. Okay? Brand namin, color. Hindi na pwedeng baguhin yung base namin. Orange talaga yan eh. Lahat ng gamit, yan, orange talaga. Pero, pumapayag ako, may room for flexibility, yung kapair ng orange, pwedeng mag-iba. Like ito, nag-green kami before, tinry namin green. Ngayon, nag-blue kami. So, pwede baguhin. Flexible yung partner ng orange. Pero yung core, hindi siya pwedeng baguhin. <laughs> Okay? Gets po natin, no? So, sa business mo din, ito yung brand mo, ito yung color mo, ano lang ang flexible dyan. Second, product namin. Hindi pa din nawawala ang business coaching, seminar, IMG of course, Kaiser, partner natin. Yan pa din ang core ko. Pero pwedeng magdagdag ng products. For example, ito, nagdagdag na kami. Ito na, dinagdag na namin para naman may something new sa Rockstar. And meron naman na rin kaming ebook, may e-course na rin kami for OFW, 10-year roadmap, and yung aking first book, How to Embrace Transformation, pwede na din. So, yun yung mga flexible area. Pero meron akong core products, core services. Gets? Ganun din sa'yo. Talagang coffee ka. May coffee shop ka talaga. Pero merong flexible area. Pwede kang magkaroon ng bread, pwede kang magkaroon ng pasta. Flexible po yan. Okay? Next is team structure. So, ganun pa din structure namin. Ako pa din yung last. Meron lang akong mga coordinators. Pero merong flexible area. Meron akong strategies na nakikinig din ako sa kanya. So, talagang basic structure talaga ng business mo, pero meron kang flexible area. That is, may mga meeting ka with your employee, with other people, na kinukuhanan mo ng mga idea once in a while, then ini-inject mo in your structure. Okay? So, Gilibers, huwag tayong pabago-bago sa negosyo natin. Change is good, But too much changes becomes chaos. Okay? And we can help you po dito sa Rockstar Seminar and Coaching. PM lang sa personal FB ni Doc. And by the way, if you want to join our community, IMG Rockstar. And if you want to avail sa Kaiser 3-in-1, may healthcare life protection investment. PM lang sa personal FB ni Doc. Yan po. And if you want to avail sa ating Rockstar merch, message ka lang po. Let's go, let's go! Kape po tayo.